Grabe pala talagang pinsalang natamong sunog kahapon doon sa Munoz sa pwesto ni Tatay, yung lagi kong binibilhan ng masarap na longgonisa. Halos pala lahat ng kanyang paninda wala siyang naisalba dahil nung umaga na raw yon ay nandun daw siya sa Balintawak namimili. Pagbalik nga po niya, nagulat na lang siya sa nangyari. Ayun, wala na siyang nagawa. Halos lahat ng kanyang pwesto ay natupok na, pati yung videoke bar sa taas, yung mga tindahan ng mga damit, mga tsinela, tindahan ng mga basahan. Dito po yan guys, sa tabi ng Mang Tinapay at sa harapan ng SNR. Buti na nga lang po at hindi na lumaki yung sunog kahapon at mabilis naman pong naapula ang sunog. Sobra nga pong nakakalungkot talaga. Diyan po nakapwesto yung lugawan ni tatay at saka tindahan ng kanyang mga lutong ulam. Pati pala yung pwesto niyang gulayan at saka yung tindahan ng mga kakanin at mga sapatos na damay palang natupok. Kawawa naman. Ayan guys, oh, nagkalat talaga ang mga paninda. So, yun lamang guys, nakakalungkot na pangyayari.